Ik- ikaw ang sasabit.
O ako po sasabit po kasi eh. Kaya po ako nagsasabi po ako ng totoo dito eh. Ang dami pong project po na kinuha po niyan eh. forty-one projects. Lahat po yun, kung hindi po ako nagkakamali.
Ilan ang ghost po doon, ma'am, sa tingin nyo?
Ang sabi po ni Secretary Dizon, nakita daw po niya oh, yung Perez daw po. Tsaka yan nga pong Piel. Tapos hindi ko pa po, may sinasabi pa po kasi si, si Secretary Dizon na isa. So hindi ko pa po ma-locate kasi po, sa totoo, <laughs> sa totoo lang po, kaya po ako na <laughs> dito. Sila, lang, sila po nakakaalam ng mga location. Kahit is, project inspector po nila, hindi po maituro sa akin kung ano po yung mga proyekto na ginawa nila. Sabi, sabi po sa akin sa opisina, hindi namin alam kung saan nilagay nila Engineer Brice at Engineer J P lahat ng project mo. So kahit ako po mismo contractor, hindi ko po malocate yung, yung mga proyekto po na nilagay po nila na yan. Di, wala, wala po ma, mapa, maituro po sa akin ng mga inspector nila.
Senator J B, uh,